Ilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Mahigit sa 50 iniwang patay ng Bagyong Kristine sa lalawigan ng Batangas. Ayon sa report ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, umakyat na sa 55 bilang ng nasawi sa pananalasa ng bagyo sa lalawigan. Nakapagtala ng maraming bilang na namatay ang bayan ng Talisay na umabot sa 20 na sinundan ng Laurel na may 10 habang 9 naman mula sa bayan ng Agoncillo, 4 sa lungsod ng Lipa, tig-3 sa Calatagan at Cuenca, 2 sa Rosario at tig-isa mula sa Calaca City, Tanauan City, Lian at Balete. Samantala, 17 naman ang iniulat na nawawala, tig-6 sa Agoncillo at Balete, 3 sa Cuenca habang tig-isa naman sa Tanauan City at Alitagtag. May mga naiulat din nga nasugatan. Tinatayang aabot naman sa mahigit 118 million pesos ang pinsala sa agrikultura sa lalawigan na nakaapekto sa mahigit 1,000 ektaryang lupain at 1,553 mga magsasaka. Sa report ng Provincial Information Office, libo-libo ring mga kabahayan at mga gusali ang nasira dahil sa hangin at baha na dala ng naturang bagyo. Patuloy naman ang pagbibigay ng food and non-food items, lalong-lalo na sa mga hygiene kits para sa mga apektado ng pamilya, clearing operations para sa mga major road networks na patuloy na barado ng pagbaha at landslide, medical assistance para sa banta ng emerging disease at trauma management at pagbalangkas ng mga hakbang para sa pamahagi ng mga building materials para sa pagsasaayos ng mga nasirang ari-arian at pagbibigay tulong pinansyal sa mga nawalan ng mahal sa buhay na biktima ng landslide. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.